Paso de Blas, N L E X. Stop over muna kami rito. Ihatid ko na kasi yung mga anak ko. Papunta ng Hong Kong. N A I A Terminal three kami. Kain muna kami dito sa Ronaldo's Buffalo Wings. Masarap daw kasi rito. Tsaka marami daw kumakain dito, lalo na sa hapon hanggang gabi. Dito, pasok tayo sa railings. Mainit. Tingnan natin itong menu. Sa loob na lang kaya kasi may menu naman doon. Mainit dito. Mainit. Ayun yung mga anak ko makukulit. Hindi tumitigil yung mga yan. Masaya kami lagi eh. Alam mo naman kami, happy family kami. Ayaw namin ng problema. Eto si Missus oh. Pumipili na yan ng kakainin namin sa menu. At pagkatapos pumili niyan, gutom na yan eh. Kanina pa eh. Nagre-reklamo, sa sasakyan pa lang eh. Papa-order na yan sa anak ko. At ito yung anak ko. Yung babae. Nag-order na yan. Kausap niya kasi yung nagsiserve. At lulutuin daw muna. Kasi medyo marami yung in-order namin. Ah, limang klase ng ano ng menu nila. Mabuti na lang kami yung unang customer dito eh. Kung merong nauna sa amin, syempre, kung magkakasabay-sabay ng iluluto, tatagal kami. Eh, may biyahe pa kami, papunta kami ng N A I A Terminal three. Kahit ako, naiinip na eh. Gutom na ako eh. Tignan mo si Missus, mas naiinip yan, nakasalumbaba. Pero pag dumating yung pagkain, biglang sasaya yan eh. Kilala ko yung misis ko eh. Tingnan natin. Ha? Oh, ayan na oh. Siya na mismo oh. Nag-aabot ng mga kanin oh. Sabi siya, sasaya yan eh. Oh. <laughs> May pagkain. Basta may pagkain, masaya. Kahit na ako, masaya ako pagkakakain eh. Lima yung menu namin eh. Bakit tatlo pa lang? Tapos kay Polo, ayun, yung anak kong isa na yon, uh, kanya, uh, tapa raw. Beef tapa. Ayun. Ayoko kasi ng ano eh. Yung magkakamay, isusuot yung gloves na plastic. Kaya nagpakuha ako ng tinidor at kutsara. Subukan natin magtinidor at kutsara. Yan. Akala mo ha. Tototohanin ko yan. Kaya lang, ang hirap tusukin. Hindi ako marunong tumusok ng ano yung wings eh. Talagang ang wings dapat siguro kinakamay. Kaya tinuloy ko na rin sa plastic. Ayan oh. Ayun yung plastic ko. Nauna na ako. Ubus na ako eh. Hindi halatang ako yung gutom talaga eh. Tingnan mo yan oh. Yung pangalawa na yan. Yung honey buttered garlic ba na yan? Ubus yan. Nakalima ako dyan eh. Limang piraso eh. Tignan mo oh. Yung mga nasa harap ko, hindi naman naubos. At dumating na rin pala oh. Lima pala yung menu namin na yun oh. Yung dumating oh. Ha? Sige, sige, tira ng chicha. At pagkatapos kumain, tuloy na kami ng N A I A Terminal three. Biyahe na. Yan na ang Skyway oh. Papasok na kami.
Noong araw na naghatid ako, nung nakaraan, hinatid ko rin sila dyan. Yung ano namin, E T C, ah, hindi gumana. Kaya pala hindi gumana. Nag-load kami ng seven hundred. Etong anak ko, ah, magkabaliktad pala yung huling number. Napakaswerte naman nung naloadan nun. Nagagalit pa ako dun sa, ano, sa, ah, ano, sa toll gate teller. Sabi ko, eh, meron kaming, ah, ano, ah, load. Bakit, ah, hinarang kami? Yung pala, mali pala yung paglo-load nitong anak ko. Pero, sarap kasi dumaan dito eh. Unang-una, mabilis, walang traffic. Di ba? Para kang nasa ibang bansa kapag ka dumadaan ka rito eh. Walang hassle eh, di ba? Kaya lang ang takbo hanggang ano lang, hanggang eighty. Tapos pagka pakurbada, ah, sixty lang. Ayan oh. Maganda naman kasi dito. Ah, ayan na, nandito na kami sa toll gate. Dito ako nagka-problema eh. Pumasok ako dito sa E T C. Wala naman pala akong ano, insufficient balance pala ako. Hindi ko alam. So, syempre, magagalit sa akin. Nagkaroon ng ano, traffic. At sabi daw sa susunod, kapag ka nangyari pa yun, ay titikitan na ako. Mabait naman, hindi naman ako tinikitan. Dapat pala dito ako sa kaliwa. Ayan o, yung R F I D. Dito ako tumuloy oh, sa Dilaw. Eh, yung ano ko pala, yung E T C ko, wala palang load. Kundi eighty-six lang. Yari tayo. Pero ngayon, <laughs> dahil may load ako, <laughs> eight hundred ang kinasa ko dyan sa load. Eto na, tingnan natin. <laughs> Dire-diretso. Sabi ko na sa'yo eh. Ha? May load ako ngayon eh. Hindi ka ubra sa akin. Ha? Eto, tuloy-tuloy. Ang sarap kaya nung tuloy-tuloy lang, yung hindi ka naaaberya. Kasi kapag naaaberya ka, kahit na naka-aircon yung sasakyan mo, ha? Para ka rin hindi naka-aircon, nainitan ka sa buwisit, sa inis. O, pagka lumagpas ka dyan, sa E T C na yan, madali na lang, malapit na lang yung N A I A. Saglit na lang yan kasi wala naman traffic dito eh. Sarap lang talaga yo, para kasing namamasyal.
Tsaka mala- malawak yung kalsada. Tatlong lane. Mamili ka na. Pero kung hindi mo kabisado tong uh, skyway, mas maganda manatili kang nasa gitna. Kasi merong babaan dyan sa ano, yung mga exit dyan sa kanan. Magugulat ka na lang pagka kumanan ka dyan. Magugulat ka lang, bababa ka na. Hindi, hindi ka naman pala dun pupunta, napababa ka bigla. Mas maganda, basahin mo yung mga nakapaskil dyan na ano, na road sign kung saan ang dapat mong... At tulad niya, yan, nakita mo yun, may nakalagay doon, N A I A. Ibig sabihin, dito na kami sa gilid. N A I A na yun. Ah, yung susunod na babaan, N A I A na. O, ayan na. O. Departure, ang bilis. Bakit ganun? Kapapasok lang N A I A, ngayon departure na. O. Dito na kami sa taas, N A I A Terminal three. Departure, magpa-parking na kami niyan. Ang bilis din eh, no? Bilis na nagkakamera eh. Oh. Ay, nagkakamera to. Ang bilis na nagbibideo. Eto, N A I A Terminal three. Tsaka ayoko doon sa N A I A Terminal one. May lumilipad na kotse doon. Buti na lang dito. Dito tayo. Hop. Ayan naman. Picture-picture na naman. Picture-picture na naman bago umalis. Yan ang anak ko. Masaya ako para sa kanila. Mga bata pa, magaganda na ang trabaho, mga naghahanap buhay. Kasi nung ako, nung kabataan ko, twenty-five na ako, tambay pa ako. Paminsan-minsan lang ako nagkakatrabaho. Pero yo, dahil sa naranasan kong yun, hindi ko itinuro sa mga anak ko yun, yung pometics. Ang tinuro ko sa kanila, maghanap buhay. Huwag kayong tumambay. Wala naman kayong mapapala sa kalsada. Sa kalsada, dyan ako lumaki. Kaya hanggang sa nung nakapag-asawa ako, naging tricycle driver ako. Tapos nangangalakal ako ng mga pang-junk shop ko. At least, napatapos ko yung mga anak ko sa pagta-tricycle ko at napakain ko sila sa pagja-junk shop ko. Ayan, inaayos na yung passport nila para magche-check-in na yan. Dami rin umaalis, oh. Siyempre, marami rin gustong yumaman. Oh, maraming pangarap ng mga taong yan para sa pamilya nila. Si Missus, upo muna. Eto, check-in na sila. Tuloy-tuloy na yan. Hanap buhay uli. Hanap buhay na maghanap buhay. Ganun talaga.
Papanik kami niya sa second floor para matanaw namin sila. Kasi hindi namin sila matatanaw dito kapag ka pumasok na dyan. Panik muna tayo dun sa taas. Yun oh, yung may escalator na yon. Doon namin sila tatanawin. Ayan, dyan. Diyan sila magche-check-in. Nandito kami sa taas, tanaw-tanaw lang. Tapos maya-maya, uwi na rin kami. Masaya ako para sa pamilya ko. Masaya ako para sa mga anak ko. Yung kasing tagumpay nila, tagumpay ko din yun. At syempre, uwi na. Yan ang exit. Bayad tayo ng parking. Pagkatapos tayo magbayad ng parking, sibat na kami niyan. Para hindi kami matraffic sa N L E X pabalik. Ayan na, oh. Pababa na kami. Pababa na kami ng NAIA Terminal three. Tapos, Skyway na uli. At nagsenda ng video yung mga anak ko. Nasa eroplano na raw sila. Paalis na raw. Masaya naman ako para sa kanila, syempre. Laging ganun. Ayan, oh. Oh, mag-ingat kayo mga anak. At good luck sa inyo. Masaya ako para sa inyo. Ayos!